Imahinasyon lang. Habang pinapanood mo itong video, biglang nag-vibrate ang cellphone mo. Dinampot mo ito, inasahang mensahe mula sa kaibigan o di kaya'y abiso galing sa bangko. Ngunit sa halip, may text na lumitaw sa screen. Isang mensahe na hindi mo kayang burahin. At ang pinaka nakakagulat, nakikita ito ng bawat tao sa buong mundo, sabay-sabay. Paano kung nagdesisyon ang Diyos na putulin ang matagal na niyang pananahimik at makipag-usap sa atin ngayon, dito sa ating digital, seryoso at napakaingay na mundo? Parang simula lang ng isang sci-fi film, hindi ba? Pero hayaan mong isipin natin kahit isang saglit. Totoo ito. Ano kaya ang magiging itsura nito? Hindi sa pamamagitan ng nagliliyab na halaman o mga sinaunang scroll, kundi rito mismo sa kasalukuyan. Tinitiyak ko sa inyo, ang magiging resulta nito ay malayo sa mga kwentong naririnig natin sa Sunday School. Ngayon, paghihiwa-hiwalayin natin ang senaryong ito segundo por segundo at aalamin natin kung bakit ang direkta at personal na pakikipag-ugnayan sa ating Maylalang ay posibleng maging pinakamatinding pagsubok para sa sangkatauhan. Handa na ba kayo? Tara na't simulan. Bago natin umpisahan ang mental experiment na ito, balikan muna natin kung paano ito nangyayari noon. Sa kasaysayan ng sangkatauhan, ang pakikipag-ugnayan sa mas mataas na kapangyarihan ay laging para lang sa iilan. Si Moises ay umakyat sa bundok, ang mga propeta ay nagpunta sa disyerto, at ang mga mistiko ay nagtrance. Ito ay laging isang pribado, intimate, at sa totoo lang, mahirap patunayang karanasan. Ang iba kailangan lang maniwala sa sabi-sabi. Ngunit ngayon, nabubuhay tayo sa panahon ng global connection. Mayroon tayong internet, mga satellite, at walong bilyong tao na laging online. Kung gustong makipag-usap ng isang mas mataas na katalinuhan sa lahat ng sabay-sabay, hindi na niya kailangan ng mga tagapamagitan na nakasuot ng robe o damit pangpari. Nagbago na ang konteksto. Sanay na tayo sa instant information at iyan mismo ang dahilan kung bakit napaka-explosive ng ating senaryo ngayon. Hindi na tayo isang tribo lang sa paligid ng apoy, isa na tayong pandaigdigang network. At anumang signal sa network na ito ay agad-agad magiging viral. Kung gayon, isipin natin ang unang minuto.
Paano ba ito mangyayari sa teknikal na aspeto? Malamang, hindi ito magiging isang kulog na boses mula sa kalangitan na nakakabasag ng bintana. Masyado nang luma iyon at sa totoo lang, hindi rin ito epektibo dahil sa pagkakaiba-iba ng time zone. Mag-isip tayo ng mas pino at eleganteng pamamaraan, isang neural signal. Sa eksaktong segundong iyon, nasaan ka man, sa New York, sa Tokyo, o sa isang polar station sa Antarctica, makakarinig ka ng tunog sa loob mismo ng iyong utak. Hindi ito ingay na dinidinig ng tenga. Isa itong kaisipan na tumutunog sa boses ng iba, ngunit sa sarili mong katutubong wika. Isang ganap na malinaw at kalmadong pangungusap. Halimbawa, "Nandito ako, makinig kayo." Isipin mo ang sandaling iyon ng ganap na katahimikan sa mga kalye habang bilyon-bilyong tao ang sabay-sabay na natitigilan. Biglang magpepreno ang mga driver, mapuputol ang mga balita sa kalagitnaan. Ito ang magiging pinakatahimik at sa parehong pagkakataon, ang pinakamalakas na sandali sa buong kasaysayan. Paglampas pa lang ng unang segundo, denial phase na agad tayo. Modernong tao tayo, hindi ba? Ang una nating iisipin, hindi himala. Teknolohiya, yan. Hack yan, sigaw ng internal mong skeptic. Isipin mo na lang, milyon-milyong tao ang napapakapit sa ulo, iniisip na baka mass hallucination to o di kaya'y secret weapon ng gobyerno. Siguradong magtutweet si Elon Musk ang datingan, "Sabi ko sa inyo, chip-chip na yan, pero hindi ako ang gumawa niyan ha." Magche-check agad ang mga tao ng gadgets nila, hahanapin ang source ng tunog. Kumbinsido tayo na isa yang neurolinguistic attack ng mga hackers or kaya malaking-malaking promotional campaign para sa bagong blockbuster. Walang matinong tao sa ikadalawampu't isang siglo ang agad mag-iisip na Diyos ang may gawa. Masyado tayong cynical para dyan. Ngayon, isipin nyo ang kalagayan ng internet makalipas lang ang sampung minuto. Parang sumabog ang lahat ng social media platforms. Ang hashtag na boses ay nag-skyrocket agad sa global trends, mas mabilis pa kaysa sa kahit anong balita sa kasaysayan. Ang TikTok, binabaha ng mga video ng mga taong umiiyak, tumatawa, o nakatingin lang sa kisame dahil sa matinding pagkabigla.
Siyempre, hindi rin magpapahuli ang mga memes. Kahit sa ganitong sitwasyon, siguradong magpapatawa pa rin tayo. May magpo-post na, "Sa wakas, sumagot na ang Diyos, pero naliligo ako. Pwede po bang ulitin?" Ang internet ay magiging isang kumukulong kaldero ng panic, humor, at syempre, ng sangkaterbang conspiracy theories. Ang servers ng Twitter and Telegram maglalag at tuluyan ng babagsak sa loob lang ng labinlimang minuto dahil sa sobrang dami ng tao. Makikita natin ang gulo na hindi inakala ng kahit sinong science fiction writer. Dahil bawat tao ay gustong ibahagi at i-verify ang eksakto nilang narinig. Pero pag-usapan naman natin ang pinakakainteresante, ang magiging reaksyon ng mga religious organizations. Sa tingin nyo ba matutuwa ang Vatican o ang Mecca? Nako, malabong mangyari yan. Isipin mo ang panic ng mga kardinal at ng mga mufti. Kasi kung direkta nang nakikipag-usap ang Diyos sa lahat, para saan pa ang mga tagapamagitan? Ano pa ang silbi ng mga simbahan, ng mga ritual at ng mga donasyon kung lahat tayo ay may direct line na sa Kanya? Sa isang iglap, mawawalan ng saysay ang mga institusyon na binuo sa loob ng libu-libong taon. Magiging tuliro ang mga pari at mga imam. Paano kung ang sinasabi ng boses ay taliwas sa nakasulat sa kanilang mga banal na aklat? Paano kung sabihin niyang kalahati ng mga patakaran ay gawa-gawa lang pala ng tao? Hindi lang ito magiging krisis sa relihiyon. Ito ay magiging corporate collapse, isang pagbagsak ng korporasyon ng pinakamalalaking organisasyon sa mundo. Pero kumusta naman kaya ang mga ateista? Siguradong mapupunta sa isang napakahirap na sitwasyon sina Richard Dawkins at ang buong scientific community. Isipin mo, susubukan ng mga siyentista na sukatin itong signal gamit ang kanilang mga aparato. Pero tahimik lang ang mga instrumento. Ang boses, sa isip lang maririnig. Sisirain nito ang buong materialistic na pananaw sa mundo. Pero alam mo ba ang pinaka nakakatuwa? Ang mga ateista mismo ang posibleng maging pinakamasugid na mananampalataya. Bakit? Kasi humihingi sila ng ebidensya at heto na, ang ebidensya umaalingawngaw mismo sa kanilang utak. O kaya naman, ang kabaligtaran ang mangyayari. Sisimulan nilang bumuo ng mga teorya tungkol sa kolektibong psychosis na dulot ng isang virus o kaya naman ng solar activity.
Ang labanan para sa interpretasyon ng realidad ay hindi na lang mapupunta sa mga philosophical clubs, kundi dadalhin na sa kalsada. Ngayon, dumako naman tayo sa politika. Ang mga pinuno ng bansa ay matitigilan sa takot. Ang kapangyahan ay nakasalig sa pagkontrol sa impormasyon. Pero ngayon, may sumulpot na pinagmumulan na hindi kayang pigilan o kontrolin. Isipin ninyo ang isang biglaang pagpupulong ng United Nations. Ang mga presidente at diktador ay magsisikap na angkinin ang boses na ito para sa kanilang sarili. Nasa panig namin ang Diyos, ang igigiit ng isang bansa. Hindi, sa amin siya kumampi, gamit pa nga ang aming tono. Ang sagot naman ng isa. Magtatangka ang mga gobyerno na magpataw ng censorship, ipagbabawal ang pag-usapan ang mensahe para lang maiwasan ang pagkalat ng takot. Pero paano mo ipagbabawal ang isang bagay na mismong sa isip mo naririnig? Ito na ang tuluyang pagguho ng monopolya ng pamahalaan sa katotohanan. Ang mapa ng politika ng mundo ay tuluyan ng maghihiwalay. Mabilis at brutal ang magiging reaksyon ng ekonomiya. Sa mismong unang minuto, babagsak agad ang mga stock exchange. Bakit? Dahil ang uncertainty o kawalan ng kasiguraduhan ay kalaban ng pera. Isipin ninyo ang mga trader sa Wall Street. Bakit pa sila magbebenta o bibili ng stocks kung baka araw na pala ng paghuhukom? Ang presyo ng langis, ginto, Bitcoin, lahat yan ay aakyat o bababa sa mga direksyong walang-wala tayong ideya. Magkakandara pa ang mga tao na mag-withdraw ng pera at uubusin nila ang laman ng mga supermarket. Ang mga kumpanya ng insurance ay mababangkarote. Dahil ang tinatawag na Act of Divine Intervention ay hindi saklaw ng insurance at ngayon, literal itong nangyayari, live na live. Ang pandaigdigang ekonomiya ay hihinto, magpa-pause, at maghihintay. Ano na ang mangyayari? Pag-usapan muna natin ang mismong mensahe. Ano ba talaga ang pwede niyang sabihin? Diyan tayo sa kritikal na punto. Kapag naman napakaluwag ng sasabihin, tipong mahalin niyo ang isa't isa, siguradong kalahati ng mundo madidismaya. Sasabihin natin, seryoso? Alam na namin yan, di ba? Bigyan mo kami ng mas detalyado. Paano gamutin ang cancer? Nasaan ang mga alien?
Pero kung napakadirekta ng mensahe, halimbawa, itigil nyo na ang pagwasak sa planeta, mas matinding diskusyon pa ang mangyayari. Ang mga industrialist at negosyante makikipagtalo pa sa Diyos at ipaglalaban na hindi raw yan economically feasible. Isipin mo, may isang talk show, pinag-uusapan ng mga eksperto kung tama ba ang pagtataya ng Diyos sa level ng carbon emission. Talagang ang kayabangan ng tao, walang hangganan, kahit paharap-harapan na nating kausap ang ating lumikha. May isang aspeto na talagang nakakaintriga, ang isyu ng language barrier. Kung ang boses ay maririnig ng bawat isa sa kani-kanilang sariling wika, nagkakaroon ng ilusyon na parang ang Diyos ay eksklusibong kabilang sa sarili mong kultura. Pero paano kung hindi pala nagtutugma ang mga konsepto? Halimbawa, sa isang wika, ang salitang kakatarungan ay may ibang kulay ng kahulugan. Sa iba, iba naman. Magsisimula ang giyerang lingguwistika. Magkokumpara ang mga tao ng mga bersyon ng kanilang narinig at naramdaman. Sabi niya, parusahan ko raw ang mga di naniniwala, sigaw ng isang tao. Hindi, ang sabi niya, patawarin ang mga kaaway. Tutol naman ng iba. Ang hirap sa pagsasalin ay kayang magdulot ng matinding hidwaan bago pa man matapos ang unang pangungusap. Ang interpretasyon na mismo ang magiging mas mapanganib kaysa sa mismong katotohanan ng pakikipag-ugnayan. Ngayon, isipin ninyo ang mangyayari dahil sa sirang telepono effect. Sa sandaling magkaroon ng ugnayan, libo-libong mga nagkukunwari at impostor ang biglang lalabas. Sila raw ay patuloy na kinakausap ng Diyos ng personal at individual. Ang sasabihin nila, nakuha ko ang extended version ng mensahe. Mag-subscribe sa channel ko para malaman ang buong katotohanan sa halagang nine ninety-nine kada buwan. Ang mga infoguro at mga syarlatan ay mabilis na gagamitin ang kaguluhang ito para kumita. Maglalabasan ang mga bagong sekta at bagong propeta sa bawat kanto. At bawat isa sa kanila ay iwinawagayway ang kanilang smartphone bilang patunay na sila raw ang pinili. Ang paghihiwalay sa katotohanan mula sa hype o ingay ay halos imposible na seryosong maapektuhan ang mental health ng buong sangkatauhan. Isipin nyo na lang kung gaano kataas ang stress level. Ang ideya pa lang na talagang may nagbabantay sa atin, baka ikabaliw na natin. Ibang usapan ang maniwala lang sa isang abstract observer, pero iba kapag ramdam mo na talaga ang presensya niya.
Tuluyan nang mawawala ang konsepto ng ating privacy. Sanay tayong magtago ng ating iniisip. Pero ngayon, pakiramdam natin, bawat isa sa ating mga sikreto, lalo na ang pinakamadumi, ay alam na ng lahat. Mapupuno ang mga ospital para sa mga may sakit sa isip. Ang mga taong may paranoia, tuluyan nang mapuputol ang koneksyon sa realidad. Makikita natin ang global na epidemya ng eksistensyal na takot. Kung mayroon siya, bakit niya pinayagan ang lahat ng pagdurusa at sakit na ito? Pero tingnan din natin ang magandang bahagi nito. Isang sandali ng pagkakaisa. Sa mga unang oras, bago pa man magsimula ang mga pagtatalo, may lilitaw na kakaibang damdamin ng kapatiran. Isipin mo, tumitig ka sa mata ng isang estranghero at alam mo sa sarili mong iisa lang ang narinig ninyo. Mga hangganan, lahi, antas sa lipunan, lahat yan ay mabubura panandalian. Tayong lahat ay para lang mga bata na tinatawag para kumain sa iisang hapag. Pwedeng ibaba ng mga sundalo ang kanilang armas dahil nakakailang o di kaya'y nakakahiya kung magbabarilan kayo habang nakabantay ang nakatataas. Ito na sana ang magiging pinakamalaking tigil putukan sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang tanong lang, gaano ito tatagal? Isang oras? Isang araw? Balik tayo sa mundo ng siyensya. Ano ang gagawin ng mga physicist? Sisikapin nilang hanapin ang pinagmulan ng signal. Kung hindi ito mula sa radio waves o simpleng tunog, posibleng impluwensya na ito sa antas ng quantum. Ito na ang magiging pinakamalaking scientific breakthrough sa kasaysayan. Sa wakas, mauunawaan natin ang kalikasan ng kamalayan. Hindi naman makikipag-away ang siyensya sa pangyayaring ito. Mas uunahin nila itong pag-aralan at subukang i-hook. Ang tinatawag na divine interface ang magiging pangunahing target ng mga pag-aaral. Ang mga korporasyon tulad ng Google at Apple ay magtatapon ng trilyong dolyar para gumawa ng aparato na kayang harangan o palakasin ang signal na ito. Ang biotechnology at theology ay magsasama sa isang kakaibang sayaw. Paano kaya kung biglang sumagot ang Diyos sa lahat ng tanong natin? Isipin mo, question and answer sa buong mundo. Siguradong magiging katastrope iyan. Kasi ang itatanong lang natin, sino ang pumatay kay Kennedy? O kaya, magkano na ang palitan ng dolyar?
Babahain lang natin ang Maykapal ng mga simpleng tanong na puro pangkasarili. At kung sasagutin niya, maski isa lang sa mga tanong na yon, siguradong magbabago ang takbo ng kasaysayan. Ang pagbubunyag ng kahit anong sikreto ay maaaring magsimula ng gera. Kadalasan, napakapait ng katotohanan. Kaya siguro, ang pananahimik ng Diyos ay hindi pagbalewala, kundi isa iyong porma ng proteksyon niya sa atin. Proteksyon laban sa sarili nating kagagawan. I-imagine natin ang pagguho ng ating legal na sistema. Ang lahat ng batas natin ay nakatayo sa sekular na pundasyon. Pero paano kung direkta ang utos ng Diyos at ito ay salungat sa ating konstitusyon? Ano ang mas matimbang, ang batas ng bansa o ang salita ng Diyos? Matataranta ang mga hukom at abogado. Halimbawa, may akusado na nagsabing, "Inutusan ako ng isang tinig na nakawin ang tinapay na ito." Paano mo naman yan mapapatunayan? Ang mga korte ay lulubog sa dami ng kaso, kung saan ang Diyos mismo ang tatawagin bilang pangunahing saksi ng depensa. Mawawala ang kahulugan ng pananagutan. Ang ginagawa ko lang ang kalooban niya ay magiging universal na palusot sa lahat ng uri ng krimen. Maging ang ating pang-araw-araw na buhay ay magbabago rin ng napakalaki. Isipin nyo na lang kung paano mag-iiba ang industriya ng entertainment. Wala nang epekto ang mga horror film at magiging iba na rin ang klase ng comedy. Palaging hinahanap ng sining ang kahulugan ng buhay, pero ngayon, kusa nang kumatok ang mismong kahulugan sa ating pinto. Ang mga pintor, manunulat at musikero ay makakaranas ng creative block. Ano pa ang maisusulat nila kung nabunyag na ang pinakamalaking misteryo ng universo? O kaya naman, magkakaroon ng renaissance ng bagong religious art na digital at multimedia. Ang mga concert ay magsisimula sa isang minutong katahimikan habang naghihintay sa anumang bagong signal. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga bata. Ang mga batang lalaki at lalaki sa mundong ito, pagkatapos ng pangyayaring ito, ay magiging ibang-iba. Para sa kanila, ang Diyos ay hindi na isang kwento o alamat. Isa na itong katotohanan, isang fact, tulad ng gravity o ng internet. Ang ganitong pananaw ay magpapabago sa buong sistema ng edukasyon. Ang mga kurso sa biology at physics ay kailangang isulat muli para ganap na mai-integrate ang katunayan ng contact.
May lilitaw na henerasyon na hindi kailanman nakaranas ng pag-aalinlangan. Mabuti ba ito? Ang kawalan ng duda ay madalas na humahantong sa panatisismo. Ngunit marahil magdudulot din ito ng isang henerasyon na may ganap na panloob na moralidad. Sino ang nakakaalam? Sa pagtatapos na ng ating istorya, isipin natin na bigla na lang nanahimik ang boses. Nagbitaw ng isang linya, pagkatapos ay naglaho. Lumipas ang isang araw, dalawa, isang buwan. Puro katahimikan. Ang paghihintay na ito ay magiging napakamahirap. Mas mararamdaman nating tayo ay pinabayaan, higit pa sa nakaraan. Magdudulot ito ng pandaigdigang depresyon, parang isang malawakang withdrawal syndrome. Magmamakaawa tayo na bumalik siya at magsalita muli. Magtitipon ang mga tao sa mga stadium para lamang sabay-sabay na pakinggan ang katahimikan. Ang pananahimik na ito matapos ang dagundong ay mas matitindi ang bigat sa ating kaisipan kaysa sa dagundong mismo. Sa pangmatagalan, mahahati ang mundo sa dalawang kampo, ang mga nagsasalin at ang mga nagkakaila. Ang una ay magsisimulang magtayo ng bagong sibilisasyon na nakabatay sa iisang parirala at sisikapin nilang tuklasin ang nakatagong mga code or mensahe. Ang huli naman ay pipiliting kumbinsihin ang sarili at ang iba na ito ay dulot lang ng malawakang hypnosis ng mga alien o di kaya'y glitch lang sa Matrix. Ang hidwaan sa pagitan ng mga grupong ito ay maaaring maging mitsa ng mga bagong digmaan. Ang matindi at nakakabigla rito ay ang mismong direktang interbensyon ng Diyos ay hindi magdadala ng kapayapaan kundi magiging kintal para sa tuluyang pagkakagulo. Talagang kayang gawing sandata ng sangkatauhan kahit ang lubos na pag-ibig at sa wakas, narito na ang matinding plot twist. Paano kung sinabi ng boses, "Kayo ang Diyos, natulog ako at kayo ang panaginip ko"? O mas nakakatakot pa, "Tapos na ang eksperimento, papatayin ko na ang server sa loob ng dalawampu't apat na oras." Anumang mensahe ang matanggap natin ay tuluyang magpapabago sa pananaw natin sa ating sarili. Hindi na tayo mabubuhay tulad ng dati na puro lang pagkonsumo ng yaman at pag-scroll sa ating newsfeed. Ang pakikipag-ugnayang ito ay magpipilit sa atin na maging ganap na matanda. Agad-agad, sapilitan. Maiintindihan natin na hindi tayo nag-iisa, ngunit hindi ito magpapadali sa sitwasyon.
Sa halip, lalo tayong magiging responsable ng walang katapusan. Kaya, ano ang masasabi natin? Kung sakaling makikipag-usap sa atin ang Diyos ngayon, hindi nito maaayos ang ating mga problema. Sa katunayan, libu-libong panibagong problema pa ang idudulot nito. Nakita natin kung gaano kahina ang ating mundo na binuo lang sa mga hinuha at sa paniniwalang walang nakakarinig sa atin. Siguro, ang pananahimik niya ang pinakamalaking regalo dahil binibigyan tayo nito ng kalayaang maging totoo sa sarili, magkamali, at hanapin ang katotohanan ng tayo lang. Ang isang tuwirang sagot ay papatay sa mismong tanong. At ang pagtatanong ang siyang nagpapatao sa atin. Pero, ano sa palagay ninyo? Kung bibigyan kayo ng pagkakataong makarinig ng isang pangungusap lang mula sa may likha, ano ang gusto ninyong marinig? I-comment nyo ang inyong sagot sa ibaba. Tingnan natin kung anong pinakainteresanteng mga ideya ang makakalap natin. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at pindutin ang notification bell para hindi mo mapalampas kapag nag-upload kami ulit. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.